Paano ma-overcome ang anxiety disorder ng tuluyan? Alam nyo, ganito kasi ano, dalawang bagay ang kailangan nyong malaman kung bakit nyo nararanasan yan. At dalawang bagay din ang kailangan nyong gawin para tuluyan nyo nang ma-overcome yung anxiety disorder na yan. Ito yung unang dalawang bagay kung bakit nyo nararanasan yan. Ganito yan, no? Dahil yan sa stress, pag-aalala, pag-iisip ng malalim, at saka yung nagtrabaho kayo nang hindi na kayo nagpapahinga. Yan. Naranasan nyo yung discomfort na yun dahil nga nililikha ng katawan nyo yung tinatawag na uh, stress energy. Nilikha ng katawan nyo sa pamamagitan ng is- stress, pag-aalala, pag-iisip ng malalim, at saka yung pagtatrabaho nyo nang hindi na kayo nagpapahinga. Yun, nililikha yun ng katawan nyo yung stress energy na yon na nagpo-form ng fearful energy. At yung fearful energy na yun, yung, yun yung dahilan kung bakit nyo nararanasan ang discomfort, kung bakit nyo nararamdaman ang takot, pangamba, at saka yung pag-aalala. Yan yung unang bagay na kailangan nyong malaman. Pangalawang bagay na kailangan nyong malaman, ito yung kung bakit kayo nananatili na sa ganyang sitwasyon. Kumbaga, araw-araw nyo nang nararanasan yan, uh, buwan na, taon na yung lumipas, eh, bakit sariwang-sariwa pa rin, di ba? Ngayon, ito yung sagot dyan kung bakit kayo nananatili sa ganyang sitwasyon. Dahil nga sa, uh, naka, dyan na kayo nakapokus. Kumbaga, naging mahalaga na sa inyo yung pakiramdam na yan. Kaya, kaya kayo nananatili na sa ganyang sitwasyon. Dahil yung pakiramdam na yan, eh, kumbaga, nakaramdam ka ng takot o kaya ka natakot dahil nakaramdam ka ng takot. Nag-alala ka dahil nakaramdam ka ng pag-aalala. Nangamba ka dahil nakaramdam ka ng pangamba. Kumbaga, doon ka na nakapokus. Kaya, yun yung dahilan kung bakit kayo nananatili sa ganyan dahil dyan na kayo nakatuon. Kumbaga nga, mahalaga na sa inyo yan. So, ito naman yung dalawang dapat nyong gawin kung paano ma-overcome ng tuluyan yung anxiety disorder na yan. Unang-una, no, kailangan nyong pakawalan yung stress energy na nilikha ng katawan nyo sa pamamagitan nyo. Siyempre, kasi yung stress energy na tinatawag, ito nga yung, uh, yung dahil yan sa stress, pag-iisip ng malalim, pag-aalala, at saka yung pagtatrabaho nyo nang hindi na kayo nagpapahinga. Yan, uh, nalikha yung stress energy na yan na nagpo-form ng fearful energy. Yan, kailangan nyo yang pakawalan. Papakawalan nyo yan sa pamamagitan ng raramdamin nyo yan. Kaya nga, yan yung tinatawag na acceptance. Hindi nyo yan kailangan labanan at hindi nyo yan kailangan puksain. Hindi nyo yan kailangan i-distract or iwasan. Kundi ramdamin nyo yan para um, yung stress energy na yan eh, mapakawalan. No? Kasi yun, yun, yun yung tamang gawin. Wala na pong iba.
Kasi nga, pag hindi nyo kasi ginawa yun, di ba, lagi nyong nararanasan yung uh, discomfort. Ibig sabihin nga, naiipon at naiipon yung stress energy na yun. Kumbaga, nandyan lang siya sa loob nyo. Hindi siya na pakawalan kasi nga, naipon lang. So, anong kailangan gawin para yan ay mapakawalan? Di walang iba kundi kailangan nyo yung ramdamin. Ramdamin nyo ng buo, ng walang pagrereklamo at saka walang pagre-react. So, ito naman yung pangalawa na kailangan nyong gawin. Eh, kailangan nyo nang hindi likhain yung energy na yan, yung stress energy na yan. So, ibig sabihin ng hindi nyo na kailangan likhain, eh, kailangan nyo nang magbago, kailangan ng pagbabago ng sarili. Kumbaga, hindi nyo na magbabago na kayo dahil hindi nyo na, hindi na kayo mag-alala, iwasan nyo na yung pag-iisip ng malalim, uh, hindi nyo na i-stressin yung sarili nyo, o bibigyan nyo na ng pahinga yung sarili nyo na yun yung pinaka-importante. Sana nakukuha nyo.